Hello guys! Welcome back to my channel. Um, in today's video, we will talk about a most controversial and sad topic na i-discuss natin sa video na ito. Ang tanong kung worth it pa bang mag-aral sa Australia ngayong twenty twenty-five. Ito na siguro ang pinakamadalas na tanong na natatanggap ko at honestly, napaka-valid po ng tanong na yan kasi nga sa dami ng mga nangyayari, sa dami ng mga changes, kailangan nating malaman yon. Kasi sa totoo lang, ang daming nagbago. Mas mahigpit ang rules, mas mataas ang requirements, at mas mahal ang cost of living. So kung plano mong mag-lodge ng student visa this year, panoorin mo muna to, baka makatulong ito sa desisyon nyo kung mag-a-apply kayo o hindi, or kailangan nyo pang, uh, pag-isipan ng maigi. So let's talk about the real situation dito sa Australia. So walang sugarcoating dito sa topic na pag-uusapan natin kasi kailangan nating malaman yun eh, lalo na sa mga nagpaplanong mag-apply this year at sa mga darating na panahon. So syempre, uh, lahat ng sasabihin ko dito maybe temporary lang or, um, hindi ko alam kung anong mga possible na mangyayari sa future. So unahin natin yung masakit pero totoo. So bakit maraming nagdadalawang isip na mag-aral ngayon sa Australia as a student visa? Unang rason is yung bagong Genuine Student Requirement o G S Requirement. So simula noong twenty twenty-four, pinalitan na ng Genuine Student or G S ang dating G T E requirement. So ang ibig sabihin nito, hindi na sapat na gusto mo lang mag-aral, kailangan mong patunayan na totoong estudyante ka dito sa Australia na may malinaw na academic at career benefit ang kukunin mong kurso dito sa Australia, Australia, lalo na pag-uwi mo sa Pilipinas. So kung halata sa statement mo na gusto mo lang maghanap ng paraan para makapagtrabaho or magstay long term dito sa Australia, so malaking chance na marirefuse talaga yung visa application mo. Mas mataas ngayon ang refusal rate lalo na sa mga low level, uh, or unrelated courses. So kung engineer ka sa Pilipinas tapos mag-a-apply ka lang dito ng cook, so there is that, uh, ano, hindi siya related na course, kaya kailangan, kaya tinitignan nila yon and at mas malaking chance na ma-refuse yung visa application mo. Ang pangalawa is financial capacity. So mas malaki na ang show money na kailangan ng Australia ngayon when you apply for a visa. So isa sa pinakamalaking pagbabago ngayon is yung tinaasan na naman ang financial requirement. So kailangan mong patunayan na kaya mo talagang tustusan ang sarili mo, hindi lang sa tuition, kundi pati na rin sa living expenses at travel funds. Kasi syempre, sa, sa mahal ng gastusin ngayon, hindi lang naman dito sa Australia, but sa buong mundo, you need to, they need to look at and consider kung kaya mo ba talagang supplyin yung sarili mo financially pagdating sa living expenses, sa tuition at sa lahat pa. Para malinaw, ito yung comparison ng financial requirement ngayon kumpara noong twenty twenty-three. So, twenty-four thousand five hundred five noong twenty twenty-three at yung amount ngayon is twenty-nine thousand seven hundred ten per year yan ha. Uh, ang source nito is galing sa Australian Department of Home Affairs. Ito yung update ngayong twenty twenty-five. At tandaan, living expenses pa lang yan. Hiwalay pa ang tuition, ang insurance, at airfare, pagbiyahe at pagpunta mo ng Australia. Kaya kung plano mong mag-apply, siguraduhin mong may realistic at legitimate source of funds ka talaga. Hindi pwedeng puro utang o padala lang kasi doon talaga, ano yon, magiging uh, recipe for disaster talaga yon kasi uh, ang source mo dito is part-time job lang. Ang pangatlo is yung cost of living. So, mas mahal na ang lahat ngayon sa Australia, guys. So, from rent, sa lahat ng bills, reality check lang talaga, tumaas ang bilihin, lalo na ang mga renta. Ayon nga sa housing data, average rent now in major cities like Sydney and Melbourne or Brisbane, tumaas ng higit thirty percent sa nakaraang tatlong taon. Kaya, ang daming changes pagdating sa budgeting kasi nga mas mahal na yung renta, mas mahal pa yung mga bilihin sa pagka, ng mga pagkain. So yes, tumaas din ang minimum wage. So around twenty-four dollars and ten cents per hour in twenty twenty-five. Pero hindi ibig sabihin na sapat na yon dahil limited ka pa rin as a student visa to forty-eight hours per fortnight, which is ito yung part-time work mo. So kung umaasa ka lang sa part-time job para sa renta, sa pagkain at tuition, kulang talaga yon. Uh, sadly. Kasi uh, mahal na talaga. Marami ng students ngayon na halos walang natitira kahit nagtatrabaho pa tuwing holiday break. Sa dami ng mga nakikilala ko mga student visa ngayon na nandito na, dahil sa increase ng expenses, talagang nag-a-adjust din talagang budgeting. Pero hindi lang naman din lahat negative. Marami pa ring valid reasons kung bakit may mga tumutuloy pa rin mag-aral dito sa Australia. So ito yung isa sa topic na pag-uusapan natin. Of course, number one is yung global quality education. Hindi naman talaga matatawaran ang quality of education sa Australia. And it consistently ranks among the top destinations for international students dahil sa world-class universities, vocational training, at practical learning approach na ino-offer ng Australian education system sa mga international students. So, kung education ang skills talaga ang goal mo, sulit pa rin naman ang investment na mag-aral at mag-aral at mag-apply ng student visa dito sa Australia. Ang pangalawang benefit naman ay yung temporary graduate visa or subclass four eight five. So pagkatapos ng studies mo, pwede kang mag-apply ng temporary graduate. So ito ay bawi sa ginastos at uh, mag-gain din ng international work experience. Kaya sa mga na-issuehan ng mga ng four eight five visa, yung iba nagtatrabaho full-time na talaga and hopefully makakakuha din sila ng permanent residency status. Yung pangatlong benefit is yung lifestyle, safety, and experience. So syempre, uh, sa Australia, safe pa rin dito sa Australia, multicultural at balanced pa rin yung lifestyle. Tatlo yan sa pinakamalaking reasons kung bakit gusto pa rin ng mga students dito sa Australia. Pero syempre, Hindi ito madaling buhay. Dapat financially prepared ka, emotionally ready, at may malinaw na plan after graduation. Kasi kung balak mo lang pumunta ng Australia para magtrabaho, um, medyo magiging under scrutiny na talaga tayo, especially sa pag-apply ng visa. Ang pang-apat naman na benefit, benefit is yung pathway to permanent residency o yung P R. Uh, so maraming umaasa sa P R pathway. Pero tandaan, hindi ito guaranteed kasi depende ito sa skills na meron kayo at sa, sa pangangailangan ng Australia when it comes to their shortages, shortages ng skills. So depende ito sa course mo, gaya ng sabi ko, at kung pasok yung skilled occupation list ng Australia, uh, kung hindi in demand ang occupation mo, maliit ang chance na magamit mo ito as a P R pathway. Kaya kung nagbabalak kayong mag-aral at uh, mag-invest ng education dito sa Australia, research and make sure na yung course na kukunin mo is in demand talaga. At ito naman yung verdict natin kung worth it pa nga bang mag-aral dito sa Australia or mag-apply ng student visa. So balik tayo sa tanong na worth it pa bang mag-aral dito ngayon sa Australia ngayong twenty twenty-five. Number one, of course, yes, worth it pa rin kung unang rason is genuine student ka talaga at ang goal mo ay mag-aral at magtapos, hindi maghanap ng shortcut papuntang trabaho. <laughs> So yan yung pinakamasakit natin. Siya, alam naman natin mga Pilipino na gusto natin na mag-aral at uh, makatulong din sa pamilya at the same time. So una is, uh, pangalawa is may sapat kang budget, may savings at pang show money ka na. Hindi galing sa utang, of course, kaya kailangang uh, may pera ka para sa emergency fund kung kinakailangan habang nag-aaral ka dito sa Australia. Isa sa mga rason din is kung yung in-demand yung course na kukunin mo. So alam mong may career path ka after graduation, whether sa Australia o sa Pilipinas, napakalaking benefit pa rin na mag-aral dito sa Australia. Ito naman yung mga reasons kung hindi, kung bakit hindi worth it na mag-aral dito. Hindi siya worth it kung ang habol mo lang ay makarating at magtrabaho sa Australia, student visa kunyari. Um, saktong-sakto lang ang pera mo at aasa ka lang sa part-time job mo para mabuhay. So hindi po yun worth it kasi napakamahal na at hindi, hindi ka pa sigurado sa magiging trabaho mo din. Isa din sa mga rason kung hindi worth it is kung kukuha ka ng kahit anong cheap course nang walang plan o research. So kailangan talagang pag-aralan mo, mag-research ka kung ano yung mga in-demand skills sa Australia para pagdating ng panahon, pag nag-graduate ka na, makakakuha ka na agad ng trabaho at then malay mo maging pathway iyon para sa iyong permanent residency. So ngayong twenty twenty-five, ang Australian student visa ay hindi na simpleng, uh, dream ticket. Isa na siyang malaking investment, financial, emotional, at of course, you have to be strategic. Kaya kung mag-a-apply ka, siguraduhin mong handa ka sa totoo, hindi lang sa idea kasi pagdating mo dito baka ma-culture shock ka at, uh, pag-, pagdating sa expenses talagang napakataas na. So it's no longer just a dream. Kailangan mo ng Seryosong desisyon na gagawin pag mag-decide ka na mag-aral sa Australia. Isa sa pinaka, isa sa testimonial ko nang nag-aral ako, and matagal na yon, napakadali pa ng sitwasyon noon, mura pa yung mga bilihin, mura pa yung renta. Although medyo mababa yung sweldo, pero talagang pasok pa rin talaga sa budget mo yung sweldo mo. Babayaran mo pa yung bills, babayaran mo pa yung renta. Pero ngayon talagang ano na talaga siya, nasa, nasa high level na rin talaga ng gastusin. Kaya, um, kung meron kayong mga katanungan, let's talk about it. I-comment mo lang dito sa comment section. Uh, makakatulong ako sa inyo to answer some of your questions. Sana kung nag-a-apply at nag- kung sana kung mag-a-apply ka na ng iyong visa, eh, uh, make your own research muna para um, hindi ka magsisisi pagdating ng panahon. So guys, if you like this video, please do subscribe to my channel and like this video, of course. Share this to your friend, and see you on the next video. God bless, guys.